Buong N B A nabigla. Kevin Quiambao kumpirmado, lumipad na patungong Amerika, sasalang sa N B A. Kevin Quiambao, ang U A A P M V P at Gilas Pilipinas standout, ay kumpirmado ng lumipad patungong Amerika para sa panibagong yugto ng kanyang karera, ang pag-abot sa N B A Dream. Sa isang maikling ngunit makapangyarihang Facebook post, nagpasalamat si Kevin sa mga taong tumulong sa kanyang biyahe at nagpakita ng malinaw na pahiwatig. Wheels up to. Bagamat walang detalyeng binanggit tungkol sa N B A team o eksaktong plano, sapat na ang kumpirmasyon para mag-ingay sa buong basketball world. Si Kevin Quiambao ay papasok na sa eksena ng international basketball. Ang paglipad ni Kevin ay bunga ng kanyang natatanging estilo ng laro, isang six eight forward na may court vision ng guard, footwork ng veterano, at basketball I Q na pambihira. Sa panahong pinahalagahan ng N B A ang versatility at system-oriented players, si Kevin ay angkop na angkop.
Hindi siya flashy pero epektibo, at ito ang tipo ng player na madalas gustuhin ng N B A teams para sa developmental programs, G League slots, o kahit undrafted Summer League spots. Ang kanyang tahimik ngunit matatag na reputation ang isa sa mga dahilan kung bakit seryoso ang interes ng mga scouts. Sa ngayon, hindi pa malinaw kung anong eksaktong ruta ang tatahakin ni Kevin, kung ito ba ay private workouts, development camp, o Summer League participation. Ngunit malinaw, may pondo, may suporta, at higit sa lahat, may kumpiyansa ang mga nasa likod ng biyahe niya. Ang posibilidad na masundan si Jordan Clarkson ng isa pang Pinoy na may N B A exposure ay tunay na nakakagulat at nakakakaba, lalo na para sa mga Pilipinong matagal nang naghihintay ng homegrown talent na sumabak sa pinakamalaking entablado ng basketball sa mundo.
Wheels up to a. Isang simpleng post ay hindi lang pahayag ng biyahe, kundi panimula ng isang kwento na maaring magbago ng landas ng Pinoy basketball. Hindi ito simpleng alis, ito'y pag-alis dala ang pangarap ng isang buong bayan. Sa bawat hakbang ni Kevin sa Amerika, dala niya ang bandera ng Pilipinas at ang pag-asa ng milyon-milyong Pinoy na isang araw, sa gitna ng N B A court, maririnig natin ang pangalan niya, Kevin Quiambao, proudly Filipino. Kagulat World, hindi na simpleng pangarap. Ito na kumpirmado na. Si Kevin Quiambao, ang tinaguriang basketball maestro ng Gilas Pilipinas, ay lumipad na pa Amerika para tahakin ang isa sa pinakamalalaking hakbang ng kanyang karera, ang posibilidad na makapasok sa N B A. Sa isang simpleng Facebook post pero punong-puno ng bigat at kahulugan, ibinahagi ni Kevin ang mensaheng, "Forever grateful to everyone who believed in me and funded my journey."
Your support brought me closer to my dreams, and I won't forget it.
Thank you, from the heart. Hashtag not perfect, wheels up to. Sa post na ito, walang kasamang logo ng N B A, walang binanggit na koponan. Pero sapat na ang mga salitang iyon para ikinabigla hindi lang ng kanyang mga fans, kundi pati ng basketball community sa Pilipinas at sa ibang bansa. Ibig sabihin lang nito, may nilalakaran na si Kevin, may direksyon, may formal na misyon, at malinaw kung saan siya patungo, hindi lang sa U S bilang turista o estudyante, kundi bilang isang atleta na may isang bagay lang sa puso, ang sumalang sa Liga ng mga Alamat, ang National Basketball Association. Pero Kagulat World, paano ba ito nangyari? Sa dinami-rami ng mga player sa Pilipinas, bakit si Kevin Quiambao ang isa sa biglang gumugulat ngayon sa international radar? Simple. Dahil walang katulad ang galaw ni K Q.
Ang kanyang tangkad na six eight, may passing vision ng isang point guard, footwork ng isang Euro forward, at basketball I Q na parang ten taong veterano. Hindi flashy, hindi highlight heavy, pero matalino, epektibo, at sistematikong nakakasira ng depensa ng kalaban. At sa panahon ngayon ng N B A na pabor sa positionless basketball at versatile forwards, si Kevin ay isang prototype na pwedeng i-develop ng sinumang N B A team. Balikan natin sa U A A P, nag-M V P si K Q habang hindi pa man siya nagpi-peak. Sa Gilas, ipinakita niya na kaya niyang makipagsabayan sa mga mas matanda, mas malalaki at mas sanay sa international play. At ang pinakaimportante sa lahat, may maturity si Kevin sa desisyon, disiplina sa laro at humility sa proseso. Hindi siya maingay sa social media, hindi siya pa-star. Pero ang mga scout, tahimik din silang tumutok at ngayon, mukhang hindi lang nila pinapanood si Kevin, kundi binubuksan na rin ang pinto para sa kanya. Marami ang nagtatanong, may kasamang agent ba siya?
Anong N B A team ang nag-imbita sa kanya? Summer League ba ito o private workouts lang? Sa ngayon, wala pang malinaw na sagot. Pero kung titingnan natin ang pattern, maraming players mula sa Asia ang dumadaan sa ganitong ruta. Private workout invites, closed-door assessments, skill development programs, at kung pinalad, Summer League appearance bilang undrafted prospect. Maaring ito rin ang landas na tinatahak ni Kevin Quiambao. At kung ganoon nga, masasabing he's officially entering the global spotlight. Kagulat World, hindi ito basta-basta. Bihira ang ganitong pagkakataon para sa isang homegrown Pinoy na wala sa N C double A o G League. Ang katotohanang may nagpondo sa biyahe niya at siya mismo ang nagpapasalamat publicly ay patunay na may mga taong naniniwala na N B A level ang potential niya. Isipin mo to, sa panahon na karamihan ng mga batang atleta ay nangangarap pa lang, si Kevin ay tinutulungan na ng mga taong handang sumugal sa kanya para lang mapalapit sa pangarap na iyon.
Sa panahon ng overhyped mixtapes, social media clout at viral highlight plays, si Kevin Quiambao ay proof na ang tunay na kalidad ay hindi kailangang sumigaw. Umiingay ito sa tamang oras at ito na ngayon. Umiingay na ang pangalan niya hindi dahil sa scripted videos, kundi sa tunay na potensyal. Sa paraan ng pag-control niya ng opensa, sa paninira niya ng defensive rhythm ng kalaban, at sa pagiging glue guy na may killer instinct. Kung sakaling makasama si Kevin sa Summer League o sa kahit anong N B A-affiliated program, magiging makasaysayan ito. Sa kasalukuyan, si Jordan Clarkson lamang ang one hundred percent active Filipino-American na nasa N B A. At ngayong lumilipad na rin si Kevin, maaring dumami pa ang pangalan ng Pinoy sa N B A radar. Isipin mo, dalawang Pinoy sa New York? Posible ba? Jordan Clarkson sa Knicks at si Kevin Quiambao na pwedeng i-develop ng G League team gaya ng Westchester Knicks o ng ibang program sa East Coast.
Kung tama ang pagkakalanding niya, posibleng ito na ang susunod na kabanata ng Filipino N B A takeover. Pero tandaan natin, Kagulat World, kahit pa hindi agad mapunta sa N B A roster si Kevin, ang simple at mapagpakumbabang mensahe niyang Wheels Up to ay isa ng simbolo ng panibagong yugto ng karera niya. Hindi na ito U A A P, hindi na ito Gilas lang, ito na ang simula ng international leap. Isang yugto kung saan kakailanganin niya ang lahat ng tools, skills, mindset, consistency at puso para patunayan na kaya ng isang homegrown Pinoy na makapasok sa pinakamataas na liga ng basketball sa buong mundo. Sa puntong ito, ang tanong ay hindi na pwedeng mangyari ba, kundi handa na ba ang mundo kay Kevin Quiambao?